Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Uh, ito po, meron po tayo muling pag-uusapang balita. Uh, tinalakay raw po na sa Malacanang ang gagawing posibilidad na reforma sa four Ps o yung mga binibigay na ayuda o tulong ng gobyerno sa ating mga, mga kababayan na sobrang hikahos sa buhay, mga katambay. Uh, pakinggan po natin mga katambay ang uh, balita at magkomento po tayo. Ito po, pakinggan po natin mga katambay.
Nel, ano yung ah, partikular na issue sa four Ps ang tinalakay sa pulong ah, sa Malacanang?
Yes, agad tinalakay sa pulong sa Malacanang ang posibleng uh, reforma sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps ng Department of Social Welfare and Development. Kasama sa patawag na pulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayong umaga, sina D S W D Secretary Rex Gatchalian, NEDA Director General at Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, Philippine Statistics Authority Usec Dennis Mapa, Presidential Chief Legal Counsel Juan Ponce Enrile at iba pang miyembro ng gabinete. Pangunahing pinag-usapan sa pulong ang epekto ng inflation o ang bilis ng antas sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Secretary Gatchalian na patuloy na pinag-aaralan ang panukalang pagbibigay ng bigas sa halip na cash assistance sa four Ps beneficiaries. Pero sa ngayon, ang hamon sa ideyang ito ayon sa kalihim ay ang hirap sa logistics. Ayon sa kalihim, inatasan sila ni Pangulong Marcos na pag-aralan ng index-based system sa pagbibigay ng ayuda batay sa galaw na rin ng inflation. Ibig sabihin nito, maaaring mabago ang halaga na ibinibigay na tulong ng gobyerno sa mga mahihirap na pamilya depende sa galaw ng presyo ng mga bilihin sa merkado. Yan muna ang ating update. Balik sa iyo, Aga.
Maraming salamat, Nel Maribojoc.
Ayan po mga katambay. Yan po ang uh, meeting na naganap po sa Malacanang about po sa <laughs> mga kababayan natin na nakakatanggap po na ayuda o yung sa four Ps na ating uh, bayan. Ang nakakalungkot lang po mga katambay, siyempre po, ang inaasahan po natin na maging urgent po sana sa katulad po ng mga ganitong meeting na napag-uusapan po ng ating pamahalaan, eh, yung naglalaki ang number one na inflation ng ating bansa na talagang ating mga kaba- kababayan ay gustong makapagtrabaho pero wala naman pong trabahong nakaabang sa kanila, di ba? Meron man, meron man pero iilan-ilan lang po, di ba? At ang isa pang masakit, hindi rin po nila nagiging urgent o napagmimitingan talaga na bibigyan talaga ng matindi at sasabihin nga natin na susolusyonan agad ora mismo dahil may pera naman ng bansa para solusyonan yung ating nagtataasang bilihin, di ba?
Hindi po nila natalakay po yun. Eh, yun po ang inaasahan po natin sanang mababalitaan o ilalabas na release ng Malacanang, yung magkaroon po sana ng uh, you know, malasakit ang ating gobyerno sa ating mga mamamayan, katulad po natin siyempre mga Pilipino sa buong Pilipinas, you know, na nakakakaranas po ng epekto na napakataas ng bilihin. Kahit sasabihin mo na mayaman tayo sa lahat, di ba ba? Marami tayong po pwedeng pagkunan ng resources, pero sa kabila nun, napakataas po ng bilihin natin, di po ba mga katambay? Nakakalungkot lang po. Uh, at ang ating pamahalaan, eh, mas tinututukan po yung, yung ibinibigay sa mga kababayan natin na, you know, may hirap. May, meron silang naiisip na solusyon para sa four Ps, pero yung solusyon naman po na para naman do, do, doon sa mga nagtatrabaho, lalo yung mga low income, di ba? Eh, wala pong mabigat na solusyon tayong naririnig at inilalatag ng pamahalaan, mga kababayan, mga katambay, di po ba? Uh, meron pong solusyon na ang Kongreso, eh, iba naman po solusyon nila inilatag sa atin, ayuda pa rin, di ba? Magbibigay pa rin ng ayuda ang Congress, ang gali, uh, ang gobyerno, para doon sa mga mahirap, para naman doon sa low income na sinasabi. Pero hindi po yun ang nakikita ni Kamanong na solusyon eh, di ba? Nasasayang po yung, yung asset natin na pondo na kilalaki naman talaga ng pondong nilalaan natin, lalo sa food, sa D A, sa Department of Agriculture, di ba? Billion-billion po ang nilalaan nating pondo dyan taon-taon. Pero kahit isang produkto, uh, ang ipinagmamalaki sa atin ng D A, napababa nila ng konting presyo, konti, yung sibuyas, saka bawang. <laughs> Eh, hindi naman tayo mabubuhay ng ang bibili lang natin ay sibuyas at bawang, di ba? <laughs> O kamatis, di ba? Ang importante sa mga Pilipino ay bigas. Di ba mga katambay? <laughs> Uh, yun lang, nakakalungkot lang po, you know, na ma, wala, walang, walang matibay na inilalatag sa atin ng pamahalaan, maliban lang puro sa sinasabi na maghintay po tayo ng harvesting at dadami ang supply ng bigas dahil magtatag-init na. At yung mga researching o research na gagawin ng pamahalaan na ginagastosan ngayon ng Department of Agriculture para makadumami ang magiging kita o sinasabing ani ng palay sa ating bansa. Pero hindi binibigyan din ng solusyon ng Department of Agriculture yung sinasabing pangmalakihang solusyon na matulungan man lang tayong mga mahihirap dun sa sinasabing pababain man lang kahit bigas, di ba? Kahit bigas man lang, kasi hindi na natin makokontrol yung gasolina, di ba? Yung pagtaas ng pamasahe dahil pag tumaas ang gasolina, tataas na lahat, di ba? Eh, kahit man lang, isa man lang po, ah, Mister President, magdadalawang taon na po kayo sa pwesto, kahit isa man lang may matupad dun sa pangarap ng bansang Pilipinas, ng bagong Pilipinas, di po ba? Kasi mismo po kayo nangarap sa twenty-five o twenty pesos na bigas. Eh kahit man lang ho sana sa pangarap, eh, kahit isa man lang sa bagong Pilipinas, eh, may magawa po tayo na magiging tatak po sa inyong ah, pagiging ah, Pangulo ng Pilipinas, di po ba? Kasi bawat presidente po, eh, nagkakaroon po ng legacy na talagang yun ay naging tatak sa'yo, di ba ba? Kamukha po nung ama nyo, oh, may mga legacy po siya na, na hindi makalimutan ng mga tao, di po ba? O yung mga, mga nagawa po ng mga tulay, you know, karsada, di ba? Yung mga legacy po ng inyong ama, di ba ba? Lalo yung nasa Leyte, nasa pinsan nyo, di ba ba? Yung uh, San Juanito Bridge, di ba ba? Yung mga legacy, eh, sa atin po sana, eh, magkaroon din po sana kayo ng ganon, Mister President. Ah, you know? Eh, magkaroon man lang kayo ng, ng legacy kahit man lang sa bigas, di ba, na tumaas ang bigas ng seventy-five pesos, pero sa pananungkulan nyo, naibaba nyo na kahit twenty-five man lang. Di ba? Di, napakagandang ano po sa inyo yon, di ba? Legacy sa inyong pamumuno. Eh, kaya lang po, ang tinututukan po halos po sa pamahalaan po natin, Mister President, eh puro po sa solusyon po na puro band-aid solution. Tapos eh, nakatutok po tayo ron sa mga katulad nito, four Ps. Di ba? Hindi naman po masamang tumulong sa mahihirap nating kababayan. Kaya lang po yung pagtulong, kailangan po, pati po yung mga taxpayer na katulad namin, natutulungan nyo rin po. Di po ba? Dahil kumikita po kami ng kakarampot, pero yung bilihin po ay napakataas. Eh, yung mga kababayan naman natin mahihirap, eh, yung kanilang pagtulong po ng gobyerno natin, eh, dire-diretso naman po yun. Kahit hindi po sila maghanap buhay, eh, eh may dumarating pong pera po sa kanila na galing sa gobyerno, di po ba? Galing sa taxpayer ng Pilipino. Pero kami po na nagtatrabaho, eh wala naman po kami natatanggap na four Ps kahit po hirap na hirap kami mag-budget sa kinikita namin. Di ba? Yung kinikita namin, hindi naman tumataas. Di po ba? Tapos yung mga bilihin po pangailangan po namin, eh nagtataasan po. Kaya kung uh, hindi, hindi naman kasi naranasan yata ni Mister President na maghirap at mag-budget. Di ba? Dahil nga sagana sila sa pera, di ba? Kaya hindi nila kailangan mag-isip na yung kakarampot na kinikita, eh babudgetin mo yon dahil may mga anak ka pang nag-aaral, di ba?
Ay, nako. Yun lang po mga katambay ang uh, aking uh, nakita at uh, nakomentuhan sa balita po na, you know, nagiging uh, topic po at parang urgent na babalangkas ang four Ps para sa ating mga kababayang mga kapos. Uh, yan po, uh, abangan na lang po natin kung yan po eh, ano ang magiging balangkas po nila dyan. Kasi na isinisu, isinusulong eh bigas eh. Eh, eh kung yung index na nakikita ng Pangulo, depende sa sitwasyon ng inflation, lalo na nagtataas ang bilihin, eh, eh paano ko kung dagdagan pa yung pagtaas, idagdagan pa yung ibibigay dun sa mga kababayan nating kapos, o di dagdag uh, pondo na naman po sa gobyerno yun pag itinaas dahil tumataas ang bilihin, di po ba? Dalawa lang po nakikita ang senaryo ni Kamanong dyan eh. Alin sa dalawa yung ibaba, yung, yung four Ps, yung binibigay o itaas, di ba? Uh, abangan na lang po natin kung ano mapagdidesisyonan ng pamahalaan. Kaya muli po, si Kamanong komento po sa naging tugon ng ating gobyerno sa mga kababayan natin na tumatanggap ng four Ps, pero wala pa pong nababalita, naririnig si Kamanong na tugon para naman po sa pagbaba kahit papaano na kahit bigas man lang po at nang hindi na maging pangarap. Yun lang po mga katambay, si Kamanong nag-iiwan po na mahalin natin ating bansa. Tiis-tiis lang, may pag-asa pa tayong babangon muli. Paalam. Bye-bye.